So ito yung S G P, cable ng S G P mga kuys, yun yung original. No, and ito yung replacement. So mga kuys, kung tatanungin nyo sa akin kung ano yung mga indicators, isa sa mga cause niyan is kapag napasukan ito ng tubig. What's up mga kuys? Whew, it's been a long day. Or it's been a while without you, my friend. <laughs> Anyway, what's up mga kuys? Here's the deal today. So, nakikita nyo naman si Bart nasa likod natin at ito naman si Bash. Pero ang gagawin natin ngayon is uh, papalitan ulit natin ng panibagong clutch cable si Bart. Dahil, uh, yun nga, nagka-problema na naman eh. Oh no! No, kaya, tingnan nyo mga kuys. three, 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 three. Samahan nyo ko. three, three. three. Ito. Ito. Lumapit kayo para makita nyo. Dali. Halika, halika, halika. Dito, papakita ko sa inyo yung nangyari sa clutch cable ni Bart ha. Ayan o. Ayan, kita nyo yan? Oh. Okay, lapitan nyo, lapitan nyo pa. Oh.
Oh my God.
Diba? Yan yung nangyari sa clutch cable ni Bart. Kaya papalitan natin ulit ngayon. Okay? Diba? Like, God, kakapalit lang natin ng clutch cable ni Bart. Pero, ayan o, kung makikita nyo mga kuys. Diba? Nag-i-start na siyang maghiwalay. Oh no! Diba? So, kakapalit lang natin ito before nung uh, bumiyahe tayo sa South Cotabato, na kung saan, ganun din yung nangyari, yung mga wires ng kanyang uh, clutch cable is uh, nagpu- nagsisiputulan na. Ito ngayon, hindi pa naman siya putol mga kuys. Pero papunta na rin dun mga kuys eh, dahil nag-i-start na siya maghiwalay.
So, kaya ngayon, papalitan na natin siya. Um, umorder tayo ulit sa online, pero yung in-order natin is S G P na. Ito. Ayan, no? S G P. So, galing pa to Indonesia. Makikita nyo mga kuys, nakalagay dyan, no? Made in Indonesia. So, ayun, sa Shopee natin to in-order. Oh, ito na yung ipapalit natin sa kanya. Kasi itong pinalit natin before kay Bart, eh, replacement lamang. At saka, mumurahin, no? Kasi bili natin ito before doon sa Surallah is, I think, as far as I remember, it's only ninety pesos. Ito naman, it cost three hundred plus, no? So, hopefully, ito, eh, hindi siya madaling, uh, maging ganito ba? Yung naghihiwalay-hiwalay agad yung mga wires doon sa kanyang, uh, cable. Ano bang tawag tawag nito? Wires ba to? Eh, wire kasi tawag nito eh. Correct me if I'm wrong ha. So, bago natin to siya ikabit kay Bart mga kuys, ilulubricate muna natin ito. No? So, lalagyan natin ng oil. Papagapangin hanggang dito sa dulo. Na sa ganon eh, yun nga, malubricate sa loob. Diba? So, pwede nyo namang ikabit agad. So, it's on your discretion na, no? Kung lalagyan nyo muna ng oil bago nyo ikabit. Pero yun yung ginagawa ko kasi. Nilalagyan ko muna ng oil. Although, for sure, dito sa loob nito, meron naman tong oil na agad. No? Lubricated na to siya agad. But then again, yeah, for me, para mas, ano, mas sigurado, lalagyan ko rin siya ulit ng oil. Alright? So, simulan na natin. Tara na. Para matapos na. So, ayun mga kuys, tapos na natin siyang uh, nalagyan ng oil. No? So, hinang muna natin siya dyan for the meantime para yung oil is is dumaloy hanggang sa lumabas dito. So, habang hinihintay natin na dumaloy yung oil hanggang doon sa pinakadulo na yon, is uh, tatanggalin muna natin itong dating clutch cable ni Bart. So, tara, let's.
So ayan mga kuys, natanggal na rin natin ang uh, lumang uh, clutch cable ni Bart at uh, ito yung bago na kung saan ayan na, tumulo na yung oil. No, pero ang napansin ko talaga dito mga kuys, tingnan niyo yung kanyang ano ha. Pagtabi natin sila, wait lang. Ayan. Oh. Ayan oh, ewan ko lang kung napapansin niyo. Pero may napansin talaga ako sa cable nilang dalawa. So ito yung S G P, cable ng S G P mga kuys, yun yung original. No, and ito yung replacement. Ngayon kung mapapansin niyo yung uh, kumbaga itsura ng cable nila. Ayan no. So magkaibang magkaiba talaga. 'Di ba? So ito yung replacement, ito yung S G P na ilalagay natin ngayon. So yan yung, oh yan, para mas klaro. Ayan oh. So kung napapansin nyo, 'di ba, magkaibang magkaiba. Oh. So ngayon, since okay na, tumulo na yung oil hanggang doon, lalagay na natin to. So let's go. So yun mga kuys, naabutan na tayo ng malakas na ulan. And uh, kakatapos lang nating ikabit ang clutch cable ni Bart. Medyo natagalan tayo ng uh, bahagya dahil uh, medyo nahirapan tayo ng konti. Pero good thing is nakabit na natin, ano. Yun lang, hindi pa natin siya na adjust totally dun sa gusto nating adjustment. Dahil yun nga, umuulan. And as per Sir Kuys, ano, uh, kapag uh, mag-a-adjust tayo ng clutch cable, dapat ang makina mo ay mainit. Okay, bakit mainit? Dahil meron siyang scientifically explanation about that. Hindi ko na ma-remember ano yun. Pero basta ganun, yun yung sabi niya. Uh, papa-explain na lang natin ulit sa kanya pag nagkita, ta, pag nagkita kami. Yun. So, ang bala ko nga sana, ipapatakbuhin sana si Bart ngayon dito eh. Kaso, umulan na nga. So far, so good. Ano? And, uh, yeah. Oo. Okay na. So mga kuys, kung tatanungin nyo sa akin kung ano yung mga indicators na meron ng something wrong sa inyong clutch cable, well, unang-una doon mga kuys, no? Kapag uh, Prines nyo na yung inyong clutch, eh medyo magaspang ba? Parang ano, parang uh, matigas, parang ganun. Basta magaspang yung feeling, no? But it doesn't mean na may something wrong na talaga sa inyong clutch cable. It could be uh, kulang lang siya ng oil or lubrication, no? But still, considered it as may something wrong na. Kasi isa yun sa mga indicators eh. And aside from that mga Kuys, is kapag uh, mag-change gear ka na, ang tigas, no? Ang hirap ng ipasok sa ibang gears, no? Gaya lang nung nangyari sa atin nung tayo nag-travel sa South Cotabato. Ang tigas na niyang ipasok, no, sa second gear, third gear, et cetera. Especially kapag naka-stationary ka.
Nagahi ani clutch oy.
So yun yung mga indicators mga Kuys, no? And kung tatanungin nyo, kung tatanungin nyo mga Kuys, ano ang cause kung bakit yung clutch cable ay nagkakaproblema? Abay, hindi ko alam. <laughs> Bitaw mga Kuys, as per Sir Kuys again, isa sa mga cause niyan is kapag napasukan ito ng tubig. Okay? And if you could remember, yung last travel natin with R C Ventures dun sa Davao Oriental, specifically sa Baganga. Nung umuwi tayo that time, is sobrang lakas ng ulan from Baganga up to Nabunturan. So, ayun. Most probably, napasukan siya ng tubig. Although, meron naman siyang rubber dito sa kanyang ano, lever banda na siyang nag, uh, sisilbing uh, pantabon, no? Pero syempre, you know naman water, no? Kapag tubig ang pinag-usapan, kahit butas ng karayom, papasukin yan. So, hindi pa rin siya, uh, parang, uh, kumbaga, ano ba yan? Uh, safe sa tubig. Mapapasukan pa rin yan mga Kuys. So, so far, yun lang naman yung ano ko, uh, knowledge ko, no? Kung ano yung cause. Kung meron pa kayong nalalaman, i-share nyo na lang. Okay? Okay. So, paano ba to? Umuulan eh. Forward na natin bukas. Tara!
So, bahagyang uh, humina yung uh, ulan mga kuys, naging ambon siya. So, kaya nasubukan din natin kahit papaano si Bart na mainit yung makina ha, kasi nung time na nag-stop tayo eh, pinandar ko siya. So ngayon, aw, mainit nga. Gusto niyo hawakan? <laughs> So, so far, okay naman na yung ano, yung adjustment ng kanyang clutch. Uh, susubukan na lang natin ito pagdating sa traffic. Kasi kapag pagdating sa traffic, syempre dyan na yung sobrang init na ng makina mo. Dyan mo pa mapapansin kung tama na ba talaga yung initial adjustment mo sa iyong clutch. Okay? Dahil kapag nasa traffic <laughs> yan, tapos hindi pa talaga yung totally adjustment mo na, eh, ang tendency niyan, mahihirapan ka pa rin ipasok ng ibang gear. Or should I say neutral, no? Gawa ng yung adjustment, hindi ano ah, hindi na yung may something wrong sa clutch mo dahil bago na eh. So, kapag gano'n na yun, uh, ang adjustment mo na lang sa clutch mo. Okay? So, that's about it mga kuys. Ah, uh, kita-kits na lang sa susunod na vlog, no? Hanggang dito na lang. Again, this is your main man, Kuya Nin. I miss this saying, keep safe, stay safe, and ride safe mga kuys. My God, I miss you. <laughs> And of course, mga kuys, ride within your limits. Till next vlog, vlog. Ka-ciao.